Na po tayong tumugon sa inyong mga katanungan.
Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, uh, good morning po. Uh, Usec, uh, if I'm not mistaken, matatapos na yung extension ni General Marbil uh, sa June four, kasi tapos na yung election. And may, meron ng mga pangalang lumulutang gaya ni uh, General Melencio Nartatez being the number two man of the Narta, Nartatez, uh, uh, being the number two man and uh, sinasabing close din kay Senadora Imee Marcos. And uh, another name na lumulutang si General Torre, who led sensitive uh, operations like the arrest of uh, Pastor Apollo Quiboloy and former President Rodrigo Duterte. Uh, meron na po bang take dito si Pangulong Marcos at may nabanggit po ba si Pangulong Marcos kung ano yung possible criteria na ma- ma- mapipili niya as the next uh, Chief P N P?
Ang mga nabanggit niyo pong pangalan ay pulos po lahat, lahat yan ay may integridad at magagaling. Uh, sa ngayon po ay walang pong may pinapaabot sa atin. Hintayin na lang po natin ang announcement ng Pangulo patungkol dyan.
When do you expect uh, yung announcement, uh, Usec?
Kapag may nakarating na po agad sa akin, sa inyo ko po agad ibibigay ang impormasyon. <laughs> Thank you very much.
Eden Santos, Net twenty-five.
Usec, good morning po. Uh, meron na po bang, uh, meron po bang reaction from Malacanang dun sa naging statement po ni uh, Alyansa Campaign Manager Toby Tiangco na isinisisi po niya doon sa impeachment na isinulong uh, against V P Sara yung uh, pagkatalo po ng ibang kandidato po ng uh, uh, Alyansa?
Wala pa po napaparating sa atin ang anumang reaksyon ng Pangulo patungkol dyan, kung yan man po ay totoo. Ang tangi lamang po nga naibigay sa atin na impormasyon ay dapat pong iwanan na kung ano man yung mga naging issue nung panahon ng pangangampanya at uh, magpatuloy na lamang po ang bawat isa uh, ng kanilang kanilang kani-kanilang trabaho para po naman ito ay sa taong bayan.
Quick follow-up lang po. Uh, hindi po ba kakausapin ng Pangulo si uh, uh, Cong Toby para po, uh, sabi niyo nga, iwanan na dahil tapos na yung uh, panahon ng kampanya, may mga nanalo na po?
Wala pong napaparating sa atin ganyan sa ngayon.
Maricel Halili, News five.
Good morning, Usec. Usec, may we have your reaction lang dun sa naging statement ni Vice President Sara Duterte that she wants the impeachment trial to pursue because she wants to see bloodbath. Your comment on that?
Medyo may pagkabayolente ang tugon ng ating Vice Presidente, pero uh, we hope that it is just a figure of speech and it should not be taken literally. Kung yan naman po ang nais niya at uh, talaga naman po magkakaroon ng balitaktakan kapag nagkaroon ng trial, hayaan na lang natin po itong gumulong.
Sa point of view po ng Palace, whose blood should be spilled?
Hindi po makikialam ang Pangulo patungkol sa ganyang issue.
Okay, but you, do you agree with the statement of uh, former Senator De Lima that this is a toxic rhetoric remarks coming from the Vice President?
Hindi rin po tayo magbibigay ng anumang opinion patungkol po dyan.
Salamat, Usec.
Clay Pardilla, People's Television.
Good morning, Usec. Usec, the government has approved sixteen thousand positions for the coming school year, an increase from ten thousand teaching positions created annually under V P Duterte. Ano po yung nagtulak sa government to increase po ng sixteen thousand position? How will it impact the class sizes, improve the quality of education, and yung workload po ng mga teachers?
Hmm.
Thank you po.
Uh, unang, unang-una po, uh, it is the uh, directive of our President, Ferdinand uh, Marcos Junior, to strengthen education system. And it also this is will add uh, teaching workforces in the schools. We can still remember how the President immediately, immediately reacted uh, to the suggestion of Secretary uh, Sonny Angara with regard to the needs of um, building of Child Development Center. Uh, the President immediately uh, asked that the funds be uh, released for that purpose. So with this, ang gusto po talaga ng Pangulo ay uh, mabawasan ang kakulangan ng mga guro sa bawat eskwela. Uh, ito lamang po ay unang parte, sixteen thousand teaching positions ay unang parte lamang po dahil ang target po ay twenty thousand teaching positions po. At uh, ang nais po natin at ang nais po ng Pangulo ay uh, mabigyan po ang uh, bawat estudyante, matutukan po ng uh, uh, kanilang guro para po mas maging maganda ang kanilang uh, pagsasanay at pag-aaral. Uh, na meron pong pondo inilaan po dito. Uh, lumalabas po na ang pondo ay four point one nine billion. Uh, ito po ay uh, kasama po sa DepEd's built-in appropriation under twenty twenty-five G A A. So, tingnan na lang po natin kung ano pa ang magiging um, proyekto pagdating po dito at uh, mas gugustuhin po rin natin na magkaroon po ng mas maraming uh, classrooms para sa darating na pasukan.
Tuesday Niu, D Z B B.
Good morning, ma'am. May utos po ba si Presidente kung meron man ah, kaugnay ng problema po ngayon sa Visayas about the condition of the San Juanico Bridge? Kasi po medyo apektado na po yung mga residente, mga negosyante, at saka yung local economy doon.
Mm-hmm. Ito lamang po ang una natin ipaparating, ito ay ayon sa ating Pangulo. Ang uh, pag-rehabilitate po, masasabi natin makakaroon ng pag-apekto, no? Uh, sa taong bayan, sa concerned uh, uh, citizens na nandoon sa lugar. Pero tingnan po natin ito sa mas positibong as- aspeto dahil ito po ay rehabilitation. Mas nanaisin po talaga na maiwasan kung ano maaaring idulot ng uh, disgrasya kung ito man ay hindi maaayos na maaga. So, Sa ngayon po ay nagkaroon na po, na-alert na po, nagkaroon po ng blue alert, ibig sabihin nasa heightened alert ang mga concerned agencies para po matugunan, marespondihan kung ano man po ang pangangailangan ng mga tao na aapektuhan. Nagkaroon na rin po ng multi-task force at uh, magkakaroon din po uh, ng public assistance desk on both sides doon sa bridge at uh, may twenty-four hour patrol unit na rin po for safety monitoring. Um, magkakaroon din po ng weighing station para madetermina yung mga vehicle na pwedeng dumaan. At uh, ito po rin ang ipinangako ng D P W H, magkakaroon po ng thirteen shuttle uh, buses, uh, twenty-four seven service para dun sa mga tao na maapektuhan para po magamit po ang lugar dahil light vehicles lamang po ang maaaring gumamit dito. So, pansamantala yun po at uh, mayroon pong um, pakikipag-ugnayan ang D P W H sa L G Us at sa P P A para how to ferry the buses of passengers uh, na maaaring maapektuhan po.
Thank you, ma'am.
Last question, Sam Medenilla, Business Mirror.
Um, good afternoon, ma'am. Eh, good morning, ma'am. Um, magfa-follow up lang kami, ma'am, regarding po dun sa um, investigation ng Office of the President sa O W A, controversial one point four billion land acqui- acquisition deal ng O W A. Aside from um, administrate, former administrator Arnel Ignacio, may iba pa po bang other O W A officials na na-sanction or natanggal sa position dahil po dun sa nasabing transaction?
Sa ngayon po ay under investigation pa po ang lahat at kung meron pa pong iba mga opisyal na involved dito, uh, magkakaroon po ng uh, aksyon. Kung sila may tatanggalin, sususpindihin, at uh, maagarang investigasyon po ang kinakailangan dito.
Tapos, na-determine na po ba ng Office of the President if na, yung fund na nagamit for that um, controversial transaction is nanggaling dun sa O W A fund, O W A G A A fund, or dun sa O W A Trust Fund?
Mm. Sa initial, initial na investigasyon, hindi po affected ang O W A Trust Fund, pero iniimbestigahan pa rin po kung may nagamit. Pero initial po na investigasyon, wala daw po. As of this moment.
Thank you, ma'am.
Okay.